Conte, conte na ala Kamay na langyo! Alright, pro open! First hit! Kala ka! Oi, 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 nilao se! Arangis. Okay! Ipana karang naguna! Maningo i kadwa, bayet etikatolo, bandiga okay, ni opat. Okay, nakawasya nakwan! Philip Bilio. Oke, okay. ipana paningko kalaka. Oi. Suara. Oke, okay, dirita. check Oke, okay, ipana karon ang una mga idol. Ipanag, Maningo, Baitit, -bait, Bebelio, Leonardo Alakawaw. Woo! Ala. Alright. Maninggo na karon na ko na. Maninggo na na ko na. Leonardo Bandigan, Balyedor, Arangis Bandigan. Ala. Okay, maninggo ako na karon na ko Grabe maninggo oh. Oke, okay, Rai Rai Baitin. Ala. Woo. Alright, Dara. Oke. Maninggo ya boy. Maninggo ya boy daguna, Maninggo. Ika dua ipana, Rai Rai Baitin dengan tolu, katolu. Ika opat Bibelio, Bandikan, Baliedor, Arangis alat, Rao. Wala, wala yung bumibigay. Wala, tuwara. Yun. Wala ka. Alright. alaka ala wala Nag-unag yapon maning ko. Allah maninggo kaya buhay guna, kuna maninggo ray ray baitit, rayo ipanag bibelio bandigan balyador maraw maninggo ago na maninggo, maningo rai rai baitet alaka wow maningo rai rai baitet Ipanag bibelio bandigan baliedor arangis Alright, binat kayu, binat na. Oke, okay, nagaulang ya bun, maninggo Maninggo, kemana-mana Rai-rai, ray, ray baik titik kedua Filio, ikatulo Ipanag, ikawpat Ikalima, bandigan Balidor Arangis Pandigan Okay, naran na pan, uh, Maninggo Bite it Wow, wara Alright, nagulagi ako karon Maninggo Maninggo naguna ko na Ikaduha, ray ray bite it <tong> Tapa. Bibilyo ikatulo. Ikatulo. Ipanag. Bandigan. Balyador. Arangis. Yara. Maninggo kaya po yung karon mga idol. Alaka. Alaka. Aning naguna. Wow. Da, bibi mangke. Katulo. Rai-rai right, right Baitit, ito? Ikaduha. Ala. Grabing bakbakan ni Aranges. O, ano? Balidor? Ala. Wow. Bartoba. Oke, okay. balik tadi re. Alright, Tiara, Maninggo ya punya guna. Maninggo, ikat dua rai rai baitin. Tuara, wah. Wow. lumapit na mga idol. Konting konti na lang. Wow, tuwa mo dito. Wala ka. Okay, nag-unag ya pun karon. rai Ray Ray Baitit, Philip Bibilio. Wala. Wow. Bandigan ay katulog, bandigan. Bibilio, ikaw pat. Halaka! konting konti na lang, bandigan ikatulo. Ikaduha, Ray Ray White 8, ikaw, naguna. Manning go, lap. Wow! Woo! Alright! konting konti na lang. halo halakah halah, oih, oke dara, gamainalang yus, isan dalang kedangau, ini Outer halah, halah, right winner maringo ikat dua ray ray baitit, woo, dara. Katolo, Filip Pebelio, Eka Bandigan, Ala Dara, Eka Tolo, Pele Pebelio, Bandigan, Ikalima Lima, Ipanag, Eka Bandiga, Bandigan, Ikapito Arange.